Mas ba? Ano nila? Hello guys, shoutout sa lahat. So yun, kakarating lang namin dito at ako 5:37 at medyo makulimlim lang pero may araw pa yan kaya lang nakatago kasi ano makulimlim lang pero ang init ng hangin kasi summer pa din dito pero dun sa mga dinaanan namin may ulan ang ganda kapag may ulan tagal ko na kasi hindi nakakakita ng ulan hanap ako ng hinog na day so nandito ulit kami sa bukid nila bakasyon din pag may time tinutol na nila to ito yung dating na ipakita ko sa video ko na sobrang dami ng na... oh ang galing oh may pugad doon ng ibon <laughs> ang laki ng pugad nila oh pugad ng ibon ang dami lang pugad ng ibon na yun dami ng ibon dito so yeah. pag tayo habang makulimlim yung panahon. Sobrang hangin guys. At ano, um, tawag dito yung may sandstorm. Kaya kung mapapansin nyo parang madilim kasi may sandstorm. So, wala silang tanim ngayon dati kasi may maisan to diba yung naitakita ko noon tapos meron sila ng ano yung ang tawag dun ay pala ko may tubig wala pala so yun wala lang walking walking lang kami bago gumapay andun yung mga kasama ko pala sa kabilang side may ko nang maglaka dito sa ano sa damuhan akala ko dati ano to money para kasi siyang mani yung puno niya. pero hindi siya mani sana tinatanim yun na lang nila to ng money no? para may pakinabang pero may pakinabang din naman to. Kasi tina, ano to. Ang dito yung pinapakain to sa kambing nila. So guys, ang farm na to ay. Gusto magtingin kasi kung may hinog na yung dates nila. Kasi sa bahay namin may hinog yung dates eh. tama ang dates na oh, dito may hinog hirap naman kumuha sobrang baba parang ang sarap no parang ang sarap ng kulay niya ano siya mabaylet siya kala mo hinog na hinog na hindi siya hinog kulay lang niya Walang hinog sa mababa. Wala pang hinog. Siguro sa matataas may hinog. Pero yung iba na kung na nila. Ito wala pa. Ang hiyaw pa. Ay, ano yung read? Ano Fish eh? Ha? Ano to? Wag Wow, tawil ha? Hindi tawil ha? Ha?

Hindi sapo mas. Ah ma sapo Royna sapo. Sapo. Sapo mamitas tayo guys para may makain tayo. Mamaya mag maganuto sa baso. dami. yung bami hinugnas sila. Yaa eva eva. Di naramdaman. Ano kaya ganon yung ano nila? Ah, <laughs> yeah! Gusto ko yung variety nito, yung ano, yung dilaw kaysa dun sa item. Pimay? Sorry, Mai? 我懂的。<天> <天哪 S 1> eh, lamo, muy Qué lamo, <laughs> <Kelau> muy <bien. laughs> <cualkan> adik sawi adi, video adi sawi video adi sawi video adi sawi video sawi video adi. Adi? Alam mo, na this din oh. Okay. No problem. I'll give you Sobrang dumi, guys. <laughs> may paglaruan lang sila. malinis Malinisin tubig kaso yung pool napakadumi. Dito malang hinugasan ng ano ng lalaki. Mariit lang naman yung pool, pero dito malang lang nilinis. أحدهم هنا <laughs> <what's that> <laughs> <laughs>

Maka dumi. Ay, eh. Titingnan ko pa lang, parang kakatihin na ako. 22, 12, 19, 1998. Ay, 25 pala. 25, 12, 1998. Oh. December 25, 1998. Ah. Hindi ko alam kung ano yan. So yun lang guys. Thank you for watching. See you in my next vlog. My part 2, part 3. Dito lang yan. Sa Albalushi Farm. Sa Oman.